Eto talaga, mga mare, yung masasabi mong napakasayang ang problema. Yung hindi mo na nga alam saan mo ilalagay yung mga damit mo dahil sa sobrang dami. Abay, kung dati pa isa-isang damit nga lang, mga mare, ang kaya nating bilhin, ngayon naman ay bulto-bulto na nga ang dumarating. Nabili nga natin to, mga mare, sa Moderno Ukay Bodega. Dahil tulad ng sabi ko sa inyo, ay papasukin na nga rin natin ang pagbibenta nga ng ukay. Dahil sa malamig ang panahon ngayon, mga mare, mga hoodie jacket ang mga kinuha nga namin at knitted jacket. Ay nako, tamang-tama to sa pagbabagyo nga natin. Uy, abay, kailan naman kaya yun, mga mare? O siya, eto't pamimilian na nga natin. Ang gaganda nga, mga mare. Tamang-tama talaga to, may OOTD na nga tayo. Kaya naman, kung nanghihingi ka rin ng senyales kung kailan ka magsisimula ng negosyo, ay nako, mga mare, eto na yun. Dahil nga for as low as 1,500, eh pwede ka na magsimula ng ukay-ukay business. Isa pa nga, mga mare, sa nakakatuwa sa may-ari ng Moderno Ukay Bodega, sila ang one of the youngest and trusted ukay supplier since 2020, o di ba? Diba sila talaga ang patunay na wala sa edad ang pagnenegosyo kundi sa kapasidad. Kaya naman hindi halata, tuwang-tuwa nga ako, mga mare, sa mga nakuha ko nga dito. Aba, hindi na ako bibili ng mga sando. Kaya sabi ko ay talagang itatago ko nga to, mga mare. Kaya naman kung gusto mo nga rin, mga mare, magnegosyo, eh pwede nyo nga sila i-message sa Moderno Ukay Bodega. Cash on delivery nga sila nationwide. Nakakatuwa pa nga dun, mga mare, pwede nga sila sa same delivery basta malapit nga sa location nga nila. Atin-atin na nga lang to, mga mare, kung gusto nyo rin magsimula ng negosyo, kaya naman magbibigay tayo sa 10 tao ng ukay panimula bundles. Basta, isi-share nyo lang, mga mare, itong video nga na ito. O siya, dahil malamig ang panahon, tingnan nyo naman, mga mare, pinagkukuha nga natin mga hoodie. Alam nyo naman, mahilig nga sila Ran, sila Naki, sila Kuya Noli sa mga ganitong suotan. Nakakapagtaka na nga lang din sa kanila, mga mare, dahil sobrang init nga dito sa Bulacan. Kaya tiyak kung meron nang natutuwa nga, mga mare, sa pinag-order natin ay sila nga yun. Kaya lang ng mga oras nga na to ay nandun nga sila sa kabila, magpapakain nga sila ng itik. Pero maya-maya ay tiyak mamimili yun dito. Si Ran nga, ang dami na nga rin napipili habang binibidyohan nga ako, mga mare. Pinaghiwa-hiwalay ko na nga rin yung para nga sa amin. Aba syempre magpapahuli nga ba naman tayo? Di pa nga natatapos dyan, mga mare, lahat. Talagang hinalungkat ko nga para maipakita ko at ma-share ko nga din sa inyo. Tingnan nyo naman yung mga hawak ko, mga mare, hindi talaga halatang ukay, mukhang nalukot nga lang sa damitan. Ewan ko na nga lang talaga kung maubusan pa tayo ng mga jacket nga, mga mare, sa araw-araw. Di ko talaga, mga mare, alam kung paano ko nga to kukuhanin sa sobrang dami. Sabi ko nga sa inyo, kung dati na problema tayo, palagi tayong walang maisuot. Ngayon naman ay hindi na nga natin alam kung saan ilalagay. At eto nga si Ran, sinukat na nga yung nagustuhan niya. Maichika ko nga lang sa inyo, mga mare, abay hindi kami nakatulog magdamag kakahanap nga ng hangiran. Paano ay balak na nga namin maghanap nga, mga mare, ng pwesto para nga doon to ilagay lahat nga ng ukay nga natin. O siya, mga mare, hindi pa talaga ako nakontento sa mga jacket. Bumili pa nga rin ako dito ng mga pangbata. Kaya naman kung naghahanap ka nga, mga mare, ng ukay bill na pangbata, eto nga yun, mga mare, di ba ang cute nga din. Meron na nga rin yung panlalaki, pangbabae.
Kumbaga, halo-halo nga din ito, mga mare. Depende na nga lang kung magaling ka talagang pumili. Hindi ko talaga kakayanin to kung ako nga lang mag-isa, kaya nagpatulong na nga rin ako kay mama, kaya buti na nga lang dumating siya galing sa paghahawan. Hindi mo nga, mga mare, alam kung saan ka bubunot kasi sobrang dami. Meron dito mga dress, t-shirt, short, pajama. Abay, meron din dito mga gown. Ito nga lahat ng halos nakuha namin, mga mare, dito sa mga pambata. At syempre, mga mare, sila Ran ay hindi rin nagpatinag. Ito nga't napakadami nga ring t-shirt. Sa Moderna Ukay Bodega nga, mga mare, ang dami talagang pagpipilian. Kaya ayan, mga mare, bayanihan na naman nga kami dito at tamang pilian nga lang din. Pero yung mga sobra nga nito ay talaga nang ipamimigay nga din natin, mga mare. Lalo na nga yung mga pangbata kasi si Gail hindi naman lahat yung masusuot. Habang abala nga din kami dito, mga mare, ayan, dumating na nga sila Kuya Noli. Kaya sabi namin, abay, mamili na nga sila ng mga jacket nga nila. Alam nyo naman yan, mga jacket is life. At eto nga si Ran, nakakuha na naman ng magandang t-shirt. Tingnan nyo naman, oh, feel na feel nga. Hindi pa nga natatapos dyan, mga mare. Eto nga, meron nga rin ditong Rainbow Kitties AB. Alam ko, sa mga nag-uukay na dyan, alam nyo nga, mga mare, etong code na to. At ayan, ang gaganda nga rin. Isa nga sa maganda dito ay talagang malinis nga siya, mga mare. Naman ko, hanggang ngayon ay hindi mo pa rin talaga alam kung paano magsimula. Eh, eto na nga, mga mare, ang senyales para sa'yo. Hindi naman halatang tuwang-tuwa nga ako dyan, mga mare, kahit pagod na nga ako ng mga oras ngayon kasi sobrang dami. Lord, maraming maraming salamat sa lahat ng blessing at syempre sa inyo, mga mare. Paano ba yan? Bukas na lang ulit.